Ayan na mga kabokals. Hmm, so isinagad natin itong pugaran dito sa yero. Ayan oh. Hmm. So, nakasagad na siya. So ito, oh, maluwang. So pagka umuulan, dyan tayo magpapakain. Yan ang magiging dining area nila. <laughs> Saka yung mga waterer nila, yan, dyan natin sasabit sa mga gilid-gilid. Mm. Then ito yung ginawa nating hapunan nila. Oh. Di pa tapos siya mga kabokals, may mga dal-
Ang lakas na naman ng ulan mga kabokals. So ito, nasubukan yung ginawa nila Emo na kanal. So far, dito sa kinilalagyan ko ay okay naman yung agos ng tubig. Hmm, ayan, oh, lakas oh. Ayan yung main kanal oh, parang ilog. Pababa yan dun. Ang pababa yan dun. Hmm. Yeah, so lahat ng tubig na yan, yan yung nagagaling sa itaas. So dito, yan, dito na da-divert lahat sa main canal natin. So far okay naman, pero mamaya papasyalan ko yung manukan. Tingnan ko kung pinasok pa rin ng tubig.
Ayan, amazing na buhay mga kabokals. So katatapos lang ng isang malakas na ulan na naman. So yung ating kanal ay nag-hold naman. Ayan. Yung kanilang uh, purpose ay uh, gumana naman. Ito, okay naman. Ang naging problema lang mga kabokals, yung galing dito talaga yung angge. Angge saka dito. Ayan. Kasi wasak-wasak na yung ating trapal. Ito, wasak na rin to. Yung ating tabing. Ayan o. Ayan. Wasak na kasi. Pumasok yung tubig pa rin. So ayun o, yung tinambak ni Emon kahapon ay nagputik din. Ayan o. Pinatambakan nga natin kahapon. So yun, nagputik din yung itinambak ni Emon kasi pumasok din yung tubig galing naman dito sa sidings nila. Lakas kasi ng ulan na naman. Pero yung sa kanal nag-hold na. Wala nang pumasok sa, wala nang nanggaling sa ilalim. So yung tubig na pumasok diyan ay galing naman dito. So yan, isa pa yan sa dapat nating ayusin. Pero ito, ito muna ang ano natin mga kabokals, ang aayusin natin. Kaya so punta muna tayo doon sa coop number one kasi gagawa ako ng pugaran para mailipat ko na ito mga six months natin kasi yan, nagpuputik na naman sila dito. Yung coop number one ay maganda kondisyon. Yan, titignan natin.
Ayan ang mga kabokal. So ito yung kanal, oh. Yung nanggagaling doon. At dito pa rin tayo sa tabi ng coop number two. Hmm. Ayan. So ito yung kanal na ginawa nila Emon. Ayun. So dumadaloy naman na maayos yung tubig mga kabokals. Ayan. Hmm. So ito nga. Ah, ito talagang ano. Ano na yan, yung galing na sa ulan talaga yan mga kabokals. Wala, wala na lumulusot dun. Ayun, wala nang, oh. Talagang galing na lang sa ulan yung mga tubig na yan. Ito yung kahoy na gagamitin natin. Ito mga thunders nagpakabasa. Buti na ipasok ko yung mga mga bata natin. Yung mga, mga mas bata na ipasok ko. Pero ito kasi hindi ko nahuli kagad kanina. At uh, bumuhos ang ulan. Ayan. Ayan oh. Yung kanal natin, ayan oh. Hmm. Dumadaloy naman yung tubig. Ayan. Pero ito, nagputik pa rin talaga. Ito yung kanal na pinatambakan natin. Hindi kasi natambakan lahat ni Renan. At uh, ano, hindi na kinaya kahapon, nahilo kasi siya. Si Emo naman, tinapos niya kasi yung coop number one, saka number two. Hmm. Pero nabarahan naman yun doon. Saka ito, nasarahan. Ah, problema, umaagos pa rin doon. So, yeah, kailangan talagang ano, tabunan pa ito. Bale, ano na lang, kahit ako na lang, unti-untiin ko na lang yan pag ano. Naawa na rin ako kay Emon Cambot na ano, mag-isa lang siya, tinapos niya, pinilit niya tapusin. Pero at least ay natambakan niya. Ito nga, oh, natambakan niya na ito nila. Ayan oh. May nangitlog pa rin mga kaboklas. So, napilian na natin to eh. Ito mga to, oh, napilian na natin pero ang dami pa rin nag-itlog oh. Oh, two, four, six, eight, nine, ten. Oh, meron pa rito. So, ibig sabihin mga kabokals, laying pa sila lahat. Laying pa rin sila lahat. Kasi nga, di ba, nakapamili na tayo ng tat- apat na set na walo. So, ito yung natira, seventeen pieces na lang po ito eh. Natira na to eh. O, nakasampung itlog pa tayo ngayon. So, laying pa rin pala, halos lahat. Laying pa rin. Mm-mm. Hindi lang siguro sila sabay-sabay mangitlog na. Kaya ganun. Kaya akala ko, kukunti na lang yung nangingitlog. Pero, halos lahat pala sila ay nangingitlog pa. Kasi yung mga napili natin kahapon, may mga mark yun eh. Yun yung mga nakita ko nangingitlog pa eh. Ito mga naiwan na to, ito yung parang considered na latak na lang. Pero latak na nangingitlog pa rin pala. Ayan, so ito, gagawa tayo ng hapunan. May forma ko lang muna ngayon kasi ano na, three, alas tres pasado na mga kabokals.
Siyempre, na, inuna ko muna yung ating pagpapakain ng mga alaga. And then ito, baba na tayo. Mamaya na ako kakain ng tanghalian. Kaya pa naman mga alas kwatro siguro. May forma ko lang muna to. Ayan.
Kaya mga kabokals, may forma ko lang. Itong plano ko kasi, dito ko papatong yung kanilang puga, ano, hapunan. Ayan, hapunan. Dito. Parang ano yan eh. Gagawin ko dyan. Isang diretsuhan. Ito nyo ba? Can you see me? Yan. Yun. So ito. Papatong lang tayo ng ganyan. Hmm. Parang hagdan style. Kaya lang, kailangan bubuin ko to sa baba mga kabokals. Sa bubo, sa baba bubuin. Tapos parang hagdan na lang isasampa rito. Ayan. Sagad ko na rito yung isa. Kunin ko lang muna yung sukat mga kabokals. Sa, sa baba ko i-assemble. Ayan. Ayan si Dagul. Si, si Dagul yung mga kabokals. Nisira na naman yung kulungan niya. Yan. Yan, no? Mm. Ma-frame ko lang muna mga kabokals. Kaya may dalawang kahoy pa. The rest kasi, yung iba kasi, kawa kawayan na ilalagay ko dyan. Yan. Pwede nito, kaya may space pa rito, para pagka magwawalis, yan, makapapasok pa rin sa ilalim. Pero maganda siguro medyo mataas pa. Pero sobrang taas na. Okay na yung ganyan. Yuyuko na lang. Yuyuko na lang pagka magwawalis. Oh. Ayan. Ayan mga kabokals. So ipoporma ko.
Three feet. Five feet. Ayan. Hatiin ko na lang to. Hindi pala mga kabokals, hindi ko na puputulin. Diretsuhan na. Ba't puputulin ko pa, no? Ah, ang galing. Diretsuhan na pala to. Kasi, isang buo na nga pala. Iaano ko lang pala, pa, kailangan ko lang gawin is ipapako ko. Ang galing. Hmm. Kahit ano na lang pala, oh. Tatlong ano lang pala mga kabokals, oh. Pwede na. Oh. Tatlong poste lang. Actually, kahit dala, ano lang pala, oh. Kahit dalawa lang, oh. Hindi naman sila mabigat pala. Uh-huh. Oh. Mga kabokals, papakita ko sa inyo, ah. Magic. <laughs> Isang buwan na lang pala yan. Hmm. Hirapan ko pa yung sarili ko eh. Pambira talaga. Oh. Pwede pala yung ganon. Yan. Ang galing.
Ayan. Susukat ko mga kabokals yung distansya para pantay. Yung isa, ganun din. Yun. Tapos dito. Para at least yung kahoy mga kabokals ay buo pa rin. Kung sakasakaling gagamitin natin sa iba, gagamit pa natin. Diba? Ang galing.
Ayan na mga kabokals. Hmm, so isinagad natin tong pugaran dito sa yero. Ayan oh. Hmm. So, nakasagad na siya. So ito, oh, maluwang. So pagka umuulan, dyan tayo magpapakain. Yan ang magiging dining area nila. <laughs> Saka yung mga waterer nila, yan, dyan natin sasabit sa mga gilid-gilid. Mm. Then ito yung ginawa nating hapunan nila. Oh. Di pa tapos siya mga kabokals, may mga dalawang balagbag pa yan siguro. Dalawang balagbag. And then ito siguro, iiwan kong ganyan kalaki to facilitate cleaning para makalulusot akong ganyan. Oh. Ayan oh. Mm. Ayan oh. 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 Para pagka maglilinis, ayan. So, andito tayo. Hmm. Ayan, nandito tayo sa gitna. Para ano, pwede tayong maglinis. Hmm.
Yan. Yun. Okay, so alright. So medyo lumuwang na. Lumuwang mga kabokals, oh. Hmm, mas gumanda. Ito, lalagyan ko lang to ng ano pagkatag-init. Ang plano ko rito, lalagyan ko nung yung aluminum, yung pang ano, pang init ba? Pang pang deflate ng init. Yung nilalagay sa kisame, may nabibili ng peryarda. O pwede natin tapal dyan para hindi masyado mainit. Pero kung tag-ulan, okay pa yan. Ayan, so ito, yan yung magiging hapunan nila. Parang ano, parang uh, Coliseum. <laughs> Coliseum. Ayan. Hmm. Tingin ko okay na rin. Baka magkasya na rin pala sila lahat dyan eh. Dahil seventy-nine lang naman sila eh. Hmm. Ay hindi, seventy-eight na lang pala. Dahil may namatay tayo nung ano, yung linggo, yung kalakasan ng ulan. Meron tayong isa namatay kinabukasan. Sobrang gininaw siguro. Ayan. So seventy-eight na lang sila. Ito nakatiklop po. Hmm. Ayan, tinola yan. Pagka nagpatuloy siyang ganyan, tinola yan. Hmm. <laughs> Ayan, dahil seventeen pa sila eh. seventeen pieces pa sila eh. Mga eight to ten pieces na lang kailangan ko. Dahil si Kenny the Roger na lang naman. Si Kenny the Roger na lang ang bibigyan natin. Yung ating pure uh, Rhode Island. Yun na lang bibigyan natin. So, seventeen pa sila. Mm, yung iba dyan na ano, pangkatay-katay na lang. Pipiliin ko yung mas uh, pinakamaganda pa talaga sa kanila. Pero lahat sila umiitlog pa halos eh. Oh. Kasi nga ito, oh, may itlog pa mga kabokals. Oh. Hmm. Ayun oh, may mga itlog pa nga oh. Ayan. So ito. Yan, uh, abangan nyo lang mga kabokals. Baka may mag-comment, uh, baka tulugan yung itlogan. Yeah, kasi sanay sila humapon, di ba? May technique niya mga kabokals, ipapakita ko sa inyo. Yan, para hindi dumumi ang itlogan sa gabi. May technique dyan. Abangan nyo lang po, ipapakita ko sa inyo. <laughs> Pero ito muna. Uh, at least natapos ko yung uh, inaiporma ko. So bukas eh, dadagdagan ko ng, dadagdagan ko na lang ng kawayan. And then yun, uh, re-reinforcean ko ng kawayan yung, yung pinagsasandalan. Kasi masyadong mabigat eh. Mabigat, baka bumigay, manipis yung mga nakalagay na kawayan na yan. Kahit isang buo, meron ako nakita isang buo dyan na ano eh, pwede ilagay dyan. Mm-mm. Papakuan lang naman yan, no? Hanggang dun. Ayan. So, bukas natin tuloy mga kabokals pagka nailipat na yung ating mga uh, youngers. Ayan. Tutuloy natin bukas.